Kagaya ko rin ba kayong nanghihinayang itapon ang pinagprituhan ng mantika? Ito nga't meron akong nakita online na siguradong magugustuhan ninyo. Isang stainless container na nagkakahalaga lamang ng one hundred pesos. O di ba murang-mura? Kaya nang makita ko ang oil container na ito, agad-agad ko siyang binili. O hindi to pitchal na lalagyan na ng tubig ha, lalagyanan to ng mantika guys. Baka gamitin nyo sa tubig. Ano pang hinihintay ninyo? twenty twenty-four na, palitan nyo na ang lalagyanan nyo ng mantika.
Hello guys, ito na yung in-order natin. Dumating na siya oh. Ito yung lalagyanan ng mantika na sinasabi ko sa inyo. Ayan oh, meron siyang strainer na pansala ng mantika kapag nagprito tayo. Tapos ito yung loob niya. Medyo malaki rin naman siya. Tapos meron din siyang ano, yan, patungan. In case na matapon yung mantika na inilagay natin, meron siyang patungan. Ayan. Ang ganda niya, di ba? Strainer na siya, meron pa siyang takip. Talagang bumili pa talaga ako ng french fries, guys, para lang masubukan yung lalagyanan natin ng mantika. Lagay na natin ng french fries. Karaniwan kasi kapag kagamit na yung mantika, iniiwanan na lang natin siya dito. So sayang naman yung mantika, kagaya nito, french fries lang yung niluto natin. Malinis pa yung mantika nito, guys. Eh, kung itatapon na natin, sayang naman, diba? So, malaking tipid kapag meron tayong lalagyanan na container. Pwede mo siyang ulit-ulitin kapag malinis pa yung mantika natin. Sasalin na natin yung mantika na pinagprituhan natin ng french fries. O, ito na siya, oh. So, gaya nga ng sinabi ko, malinis pa to. Sayang naman kung itatapon natin siya. Pwede pa natin siyang gamitin. Kasi yung mga anak ko kasi kapag nagprito, iniiwan lang dito. So, yun, sayang naman siya. Hanggang sa madumihan na lang siya. Hindi na, na, di na natin siya magagamit. Ngayon, magagamit na natin siya nang dahil lang dito sa container na to. Ayan, oh. Ito yung strainer niya, pansala nung dumi ng mantika. Dahil ito naman ay french fries, wala siyang masyadong dumi. So, konti lang yung masasala natin. Ito na siya. Diba? Ayan. Makakatipid na ako ng mantika ngayon. <laughs> Ito rin siya, may takip, oh. Hindi siya madudumihan. Thank you for watching. Baka gusto nyong bumili. Ayan siya, oh. Ang ganda, oh.